Walang kilig, walang chemistry. Anne Curtis at Joshua Garcia, bagsak ba sa teleserye? DISCLAIMER: ang lahat ng opinyon at pananaw sa video na ito ay hango sa obserbasyon, social media reactions, at pampublikong diskurso. Hindi ito opisyal na pahayag ng kahit sinong artista, network, o production team. Layunin ng Buzz Pinas na magbigay ng mas malalim na pagtingin sa mga isyong umiikot sa mundo ng showbiz para sa layuning impormasyon at komentaryo. Naku mga kabuzz, isa na namang maiinit na balita ang bumulaga sa Showbizlandia at hindi ito basta-basta lang ang pinag-uusapan ngayon sa buong social media. Ang di umano'y walang chemistry ng bagong tambalan na sina Anne Curtis at Joshua Garcia sa Pinoy remake ng It's Okay to Not Be Okay. Oo, kayo na ang humusga, pero mukhang mainit na usapan ito sa mga chismosa at chismoso ng internet. Anne at Joshua, mismatch nga ba? Nung unang inanunsyo na ang Anne Curtis at Joshua Garcia ang magsasama sa remake ng hit Korean drama na It's Okay to Not Be Okay, maraming natuwa, pero mas maraming nagtaka, teka, hindi ba't sobrang unlikely pair ito? Si Anne isang household name na, 40 years old na, eleganteng-eleganteng tignan, at si Joshua ang boy next door na heartthrob ng bagong henerasyon. Sa unang tingin pa lang, may mga netizens na agad nag-react. Hala, parang ate lang si Anne dito kay Joshua. Ba't parang awkward yung vibes nila? Walang spark. Mas bagay sana kung mas bata-bata rin ang kapareha ni Joshua. Sino ba naman ang hindi mapapakamot ng ulo? Aminin man natin o hindi, sa showbiz, chemistry is everything, walang kilig, walang hatik, period. Nag-iinit ang netizens. Nang lumabas na ang official poster at trailer, bumaha agad ng komentaryo, pero hindi yung tipong, ay ang ganda, excited na kami. Kundi puro, wala silang kilig. Parang pilit. At, parang mag-ina lang, grabe, kung makasabi ang netizens, parang personal silang na-offend. May ilan pa ngang nagbiro. Mas naramdaman ko pa ang kilig sa ex ni Joshua na si Julia kesa dito. Baka naman may social experiment ang ABS-CBN. Let's pair opposites and see what happens. At habang busy ang fans sa pagde-debate kung bagay ba talaga o hindi ang dalawa, may mga loyalista rin namang nagtatanggol. Grabe naman kayo, bigyan nyo naman sila ng chance. Baka mamaya mas maganda pa pala ang chemistry nila pag in-air na. Oo nga naman, pero ang tanong, hanggang kailan dapat maghintay ang viewers ng chemistry? Nagsalita na si Anne Curtis. Dahil sa sunod-sunod na mga pambabatikos, hindi na nakatiis si Anne Curtis at sumagot na rin sa isang netizen na nagkomento ng Joshua at Anne. Really? Sa kanilang poster, ang sagot ni Anne. Isang matapang na, yes, really. Ayan na, mga kabuzz, galit si Madam. Pero justified ba ang reaction niya? O baka naman defensive lang dahil ramdam na niya ang awkwardness? Joshua, starstruck o off-cam disconnect. Samantala, si Joshua Garcia, kahit tahimik sa issue, ay nagbigay ng mga pahapyaw na pahayag noon pa man. Aniya, sobrang honored siyang makatrabaho si Anne, pero aminadong kinakabahan siya. May ilan ding fans ang nakapansin, parang may disconnect off-cam, bihira silang mag-post together, bihirang magka-banter sa interviews, at kapag magkatabi.
Parang may lamit ang hangin. Isa pa sa napansin ng mga fans ay kung paano tila hindi organic ang interaction ng dalawa, may performance ang bawat kilos, pero kulang sa genuine sparks. Hindi ba't kapag in love ang characters, dapat ramdam kahit sa silence? Pilot episode, nabura ba ang duda? Nitong July 18, inilabas na ang pilot episode ng It's Okay to Not Be Okay. Natural, nag-abang ang buong bayan, ito na ba ang sandaling babawiin nila ang puso ng publiko? Well, mixed ang reactions. May nagsabing, surprisingly okay, pero marami pa rin ang nagsabing, eh, may mga nagsabing kahit maganda ang script, hindi madala ng dalawa ang kilig factor. Parang nanonood ako ng dalawang magaling na actor, pero hindi lovers. Mahusay silang umarte, pero walang init, walang tension. Yung dapat umuugong ang chemistry, flatline. Ouch! Ang sakit nun para sa isang teleseryeng inaasahan ng marami, sa big production, sa budget, sa promotion, sa international adaptation. Dapat ito na ang isa sa mga biggest love teams of 2025, pero mukhang naging biggest letdown pa. Saan nga ba nagkamali? Ayon sa ilang eksperto sa TV and media, chemistry can't always be fake kahit anong acting workshop pa ang gawin, may mga tambalan talaga na swak sa camera, may mga kahit anong pilit mo, hindi kikiligin ang tao, at sa kaso ni Anne at Joshua, tila nabuo lang ang pairing dahil sa star power, pero hindi pinag-isipan kung magiging effective ba sila as lovers. Maging ang ilang fans ni Anne ay nagsasabing, "We love her, pero sana supporting role na lang siya, hindi na love interest." At ang fans ni Joshua, sayang si Joshua, ang lakas ng hatik sana pag kay Julia or Janella. The verdict, flop o mababawi pa? Ngayon kasi simula pa lang ng serye, may pag-asa pa bang bumawi? Posibleng oo, kung maaayos ng scriptwriters ang emotional arc, at kung magkakaroon ng natural growth sa connection ng dalawa, pero kung hanggang kalagitnaan ay wala pa ring kilig, baka maging isa sa mga pinakamasakit na miscasting ng taon ito. At sa isang industry na ang viewers ay sanay na sa mga kilig nina KathNiel, JaDine, JoshLia at DonBelle, masyado nang mataas ang standards, ang chemistry, hindi na bonus ngayon, kailangan na. At yan ang pinakamainit na chika ngayong araw, mga kabuzz. Kung gusto nyong laging una sa balitang hindi lang basta showbiz, kundi may intriga, may lalim, at may pasabog, don't forget to like, share, at i-subscribe na ang Buzz Pinas. I-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa bawat kagat ng chismis. Hanggang sa susunod na chismis. Ako ang inyong kabuzz na laging nakaantabay dito lang sa Buzz Pinas, kung saan ang bawat bulong, may kurot ng katotohanan.